Sa ating pagpapatuloy, natapos tayo sa kwentong nahuli ng grupo nila Kapitan Yang Bakhan ang dalawang magagandang babae at hinawakan nila ito, habang kinakausap ni Kapitan si Millie na gustong-gusto niya na daw itong tikman at araruhin ang kanyang di pa nabubungkal na bukid, subalit nagmamatigas ang ating bidang babae na si Millie. Nakadiwi daw ang matandang kapitan dahil mabaho daw ang bunganga nito at pati kamay, kaya pinapaalis niya sa mukha ni Millie. Sa ginagawa ni Kapitan Yang Bakhan ay sobrang nairita ang ating bida kaya sinigawan niya si Kapitan na bitawan na si Millie at pakawalan dahil susunod na daw siya sa mga gusto niya at makikipagkooperasyon na ang ating bida sa kanila. Napansin naman agad ni Kapitan Yang Bakhan ang pagbabago ng ugali ni Liu Yi dahil sa babaeng hawak niya. Napansin niyang masyadong matako sa babae si Liu Yi kaya nagbago bigla ang kanyang desisyon, imbes na pagkain lang ang hinihiling niya kay Liu Yi, napagtanto niya na, tutal susunod naman na ang ating bida sa kanya, kaya isinama niya na sa gusto niyang makuha ang dalawang babae, kaya nagsabi si Kapitan na huli na ang lahat. Dahil ang gusto ko na makuha ay sabay ang mga buko na dala niyo at ang dalawang magkapatid na ito. Si Liu Yi ay hindi na maintindihan kung ano na ang nangyayari sa kanila, dahil bigla na silang naging agresibo, kaya itinutok niya na ang kanyang palakol sa kanila at sabay sabi, tutal mga wala naman na kayong kwentang tao. Sige at gawin na natin ang mga gusto nyo, ni hindi nyo nga kaya pumatay ng hayop e tapos ang lakas pa ng loob nyo na hamanin ako. Naaawa lang ako sa inyo kaya gusto ko lang sana kayo pagbigyan. Pero dahil mga bugok na kayo, lulupungin ko na lang kayo hanggang sa hindi nyo na mapakinabangan ang sarili nyo. Si Habi ang unang nap icon sa sinabi ni Liu Yi kaya nagbigay agad ng kanyang tudo bigay na suntok sa ating bida, sabay sabing, tapos ka na ba? Gusto ko sana bigyan kita ng gantimpala sa mga pinagsasabi mo. At ayon na nga, walang kahirap-hirap na iniwasan ng ating bida ang tudo bigay na suntok ni Habi, ganon paman, si Liu Yi ay nabigla rin kay Habi dahil bumilis na itong sumuntok hindi tulad ng dati na parang pagong ang kilos, ganon paman, nakapag-counter-attack agad ang ating bida sa kanya at pinatikman niya ng pangmalupitang ongbak sa kanyang sikmura, at ayon. Nakikita nating tumilapon ang makulit na Habi at nagtatatambilang sa lakas ng sipa, sana buhay pa siya sa natanggap niya kay Liu Yi, dahil kulang pa yun hahaha. Habang pinapanood ni Liu Yi si Habi na nagamulong-gulong, ay may bigla namang umatake ng pasurpresa sa likod ng ating bida na dalawang tipaklong, na may hawak na 2x2, inaakala nila na makakatama na sila kay Liu Yi, pero syempre akala lang nila yun dahil agad naman itong naramdaman ni Liu Yi na may tipaklong na tumalon sa likod niya, kaya agad itong naharangan ng ating bida ang kanilang mga pamalo, gamit ang palakol ni Diva, na hiniram niya kay Zenki hahaha. Si Kapitan Yang Bakhan ay hawak-hawak ang mga buhok ng mga babae habang pinapanood niya si Liu Yi na lumalaban kaya sabi niya, habang lumalaban ka dyan Liu Yi ay tikman ko na muna itong isa, uunahin ko muna ang ate, at mamaya na ang bunso dahil hinuhuli talaga ang masarap.
kaya napasigaw na lang ng malakas si Guan Sufei, Sosuro, Mili. Habang si Liu Yi ay talagang galit na galit na sa mga kababuyan ng bunganga ni Kapitan Yang Bakhan, kaya gusto na niyang tapusin agad ang laban. Agad na winisiwas ng ating bida ang kanyang palakol at sabay-sabay tinamaan ang tatlong tipaklong na umaatake sa kanya. Gigil na gigil si Liu Yi habang sinasabi niyang, pinipilit mo akong gawin ito, at sabay umatake na naman siya ulit. Talagang gusto na niyang tapusin ang mga kalukuhan nila Kapitan kaya hindi na siya nagpatumpik-tampak pa ng atake, kaya pinagtataga niya na lahat ng lumalaban sa kanya at walang awang pinatay ang mga ito, dahil pinilit niyo ako, lahat kayo ay tatapusin ko ng walang awa, sabi pa niya. Si Habi ay talagang nagulat sa ginawa ni Liu Yi, para lang siyang pumapatay ng lamok, sabi ni Habi sa kanyang isip, mauubos tayo dito pag nagpatuloy pa tayo, ikaw. Ikaw, talaga bang wala ka ng takot para ganyanan kami? Pero wala nang pakialam si Liu Yi sa kanilang pinagsasabi habang humahakbang ito papalapit sa kanila na talagang wala nang pakiramdam at manhid na ang puso, kaya magbibilang ako ng tatlo, kailangan binitawan nyo na sila. Dahil kung hindi, wala nang hininga ang lalabas pa sa mga bibig nyo dahil mababaho, dalawa. At agad na inihahanda ang palakol pangtabas ng lalamunan nila, sandali-sandali lang Liu Yi. Bakit ganun? Nasaan ang isa? Bakit dalawa na agad? Wala akong pakialam sa sinasabi mo. Anya, dahil gusto ko mabilis upang tapusin agad kayo. Isa pa, dahil hindi ako marunong magbilang, kaya, humanda ka na. Tatlo. At agad na iniangat ni Liu Yi ang palakol at handang-handa na itong iwas-iwas sa malabag na gerang na kapitan. At si kapitan naman ay napaupo sa buhangin sa takot, kaya mag-iingat lagi kay kapitan hihihi. Wag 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 papakawalan ko na sila, maawa ka naman sakin, hinding-hindi ko na uulitin ito, ipinapangako ko sa iyo, kaya maawa ka na sakin, pangako, habang nanginginig sa takot ang kanyang boses na nagmamakaawa sa ating bida, at ang dalawang magkapatid na sina Sufei at Ling Yu ay napasigaw kay Liu Yi na tama na. Ibang-iba na si Liu Yi at nakakapanibago ang kanyang mga ikan-ikilos at sila ay nag-aalala na sa kanya, kaya kinausap ni Guan Sufei si Liu Yi ng malumanay na nakikiusap, ngunit si Liu Yi ay lamambot ulit ang puso pero nagkukunwari na lang nagalit peren upang ipakita sa mga takmol na siya peren ang dapat katakutan at hindi sila. Siyang Bakhan ay nakaupo peren at naghihintay ng awa sa kanyang buhay, at agad namang sinipa si Kapitan Yang Bakhan sa kanyang itlog at talagang nanigas ito sa sakit, sabay sabi ng ating bida sa kanya, huwag ka nang umiyak at umalis ka na sa paningin ko.
Ayaw ko na makita pa kahit anino mo. Dahil kahit anino mo pa matano ko. Papatayin ko agad yan ng walang pag-aalinlangan. Si Yang Bakhan ay hindi agad nakakilos dahil sa sakit ng inabot niya sa kanyang itlog. Hahaha, aalis na ako ngayon ng mabilis pag nabawasan ng sakit ang ginawa mo, Boss Liu Yi. Agad naman itong kumaripa ng takbo ng mahimasmasan na ang sakit na inabot niya, kasama ang tatlo niyang alagad. Pinapanood lang sila ni Liu Yi na tumatakbo habang nakabahag ang kanilang buntot sa pagitan ng kanilang hita. Sigurado na akong hindi na sila maglalakas ng loob pang bumalik sa atin dahil naubos na lahat ng alagad niya, at mas lalong wala na silang laban. Si Guan Sufei ay nagsabi na hindi na maganda ang manatili pa dito. Kailangan na nating umalis, at magtungo sa ligtas na lugar. Si Liu Yi ay yun din ang iniisip. Ang priority niya ngayon ay ang kaligtasan ng apat na mga babae, kaya kailangan na muna nila umalis sa dati nilang lungga at maghanap talaga na mas malayo sa lugar na ito. Dahil kung babalik sila doon sa dati nilang lungga ay malapit lang sa mga kalaban at madali lang sila matutunton. Si Guan Lingyu ay agad namang sumang-ayon sa bida, si Mili ay agad na nagtanong kung saan naman Derek Sayon ang kanilang pupuntahan. Pwede ka bang magsabi agad kung may alam ka na? Si Liu Yi ay biglang napaisip din at napahawak pa sa matulis na baba, hindi dapat na malapit tayo masyado sa tubig. Pero dapat ang pwesto natin ay sa madali lang tayo makakuha ng pagkain, dahil nalaman ko na pag malapit tayo sa tubig, ang mga hayop, mabangis o hindi ay laging nagpupunta sa ilog, kaya dapat malayo tayo doon, upang hindi tayo matulad kila Kapitan Yang Bakhan na inatake ng mabangis na hayop. Dahil masyado sila malapit sa lahat, si Millie ay nag-iisip din kung saan pwede sila makapagtago ng maayos at hindi sila hirap sa lugar. Tama yun sabi ni Guan Sufei, habang niyakap niya ulit ang braso ng ating bida. Hindi pa naman huli ang lahat para maghanap dahil maaga pa naman. Ayaw ko na talaga sila makita lalo na yung malabag na matanda. Si Liu Yi ay sumang-ayon din, makalipas ang ilang sandaling paghahanap, ay sa wakas ay may natagpuan din ang ating bida na bagong kuweba na nahaharangan ng mga halaman. Sigurado siya sa mga ganitong kuweba nagtatago ang mga baboy damo dahil sa tago na ay may mga harang pa ito. Ganun pa man si Guan Lingyu ay nagmamadali na agad pumasok subalit pinigilan siya ng ating bida. Sandali. Huwag ka muna basta-basta papasok dyan. Tignan mo nga yung papasukin mo. May nag-iingay at madilim. Hindi mo ba naririnig na parang may kumakalosko sa loob? Kaya nakakasiguro ako na may nilalang pa dyan sa loob, at hindi lang natin alam kung baboy damo pa ba ito o baka uso dahil sa malaking ingay na lumalabas sa kuwebang iyan. Kaya naghanda agad ang ating bida at inilabas ang kanyang palakol at pinapunta sa likod niya si Guan Sufei upang protektahan. Agad namang hamarang si Liu Yi sa bakana ng kuweba at sumigaw. Wala na siyang pakialam kung baboy damo man yan o uso dahil madali na lang niyang matatalo ito dahil may karanasan na ang ating bida. At nang nakahanda na ang ating bida ay bigla namang umatake ang mabangis na asong gubat na galit na galit na umaatungal at handa na ring sakmalin ang ating bida para sa kanyang pagkain subalit Isang hampas lang ng palakol ng ating bida sa mabangis na asong gubat at nahati ito sa dalawa. Lumingon ito sa mga babae na nakangiti at sinabi, oo, tagumpay tayo, napatay na natin, kaya mayroon na tayong hapunan ngayong gabi, at sila ay masaya sa sinabi ng ating bida. Ngunit nang dadamputin na ng ating bida ang asong gubat na napatay niya ay napansin niya agad ang bungo ng tao. Siya ay nagulat at tinakpan ang kanyang ilong at bibig. Alam niyang ito ay isa sa mga tauhan ni Kapitan Yang Bakhan na nadali ng baboy damo at dinala dito sa kanyang lungga para kainin. Bakit hindi ko agad naisip ito? Ang baboy damo sigurado marami ng nakain na mga tao na kasamahan ni Kapitan, kailan lang ay napatay namin ito at kumain ng kanyang laman. Si Liu Yi ay agad na nagdesisyon na hindi sabihin sa mga babae ang kanyang natagpuan at nalaman. Kailangan ko munang linisin ito bago ko pa sila papasukin. Si Mili ay nagtataka at nagtanong kung bakit hindi mo pa kinukuha ang napatay mong hayop, mayroon pa bang natitira sa loob? Sumagot naman ang ating bida kay Mili na wag muna kayong lalapit dahil sisiguraduhin ko muna ang loob kung mayroon pa o wala na para ligtas tayo pag pumasok. At agad namang pumasok ang ating bida at hindi nga siya nagkamali dahil may nakita na naman siyang isa pa sa loob pero agad naman niya itong nilinis. Sa labas naman ay makikitang hindi maipinta ng dalawang magkapatid na sina Sufei at Ling Yu ang kanilang mukha dahil sa kanilang naaamoy. Bakit hindi tayo maghanap ng ibang kuweba? Dahil dito ang amoy ay nakakadiri talaga sobra. Ngunit sumagot ang ating bida na lumabas na at tapos na maglinis sa loob, hindi, hindi tayo aalis, dahil dito na tayo titira. Mahihirapan na naman tayo ulit makahanap ng katulad nitong lugar kaya pag napasok nyo na ito baka kayo na magsasabi na dito na tayo titira habang buhay. Wala silang magawa dahil ang pinuno na nila ang nagsabi sa kanila kaya sabay-sabay na silang pumasok, at sa tagal nila sa labas na naghihintay sa wakas ay makakapasok na sila kaya nang makita nila ang lugar ay talaga naman, kumikinang sa kintab at tinalo pa ang Sogo, so clean, so good, kaya halos wala na sila masabi sa lugar na kanilang nakita kaya si Millie ay nagpasalamat talaga kay Liu Yi dahil siya lang mag-isa ang gumawa nun. Si Liu Yi na sobrang proud sa sarili dahil sa kanyang nagawa. Ang mga babae na nakikita niyang masaya dahil sa kalinisan ng lugar ay nagsabi mula ngayon dito na tayo titira. Hindi lang masabi ni Liu Yi sa kanila kung bakit siya lang mag-isa ang dapat maglinis. Dahil ang mga bungo at mga buto ng tao ay hindi dapat nila malaman kahit sukang-suka na siya sa mga pinaggagawa niya, ganun pa man ay tagumpay ang lahat kaya nagsunog na siya ng kahoy at biglang tumayo. Sa ngayon ay isa na lang ang problema natin. Kailangan ko lumabas at maghanap ng makakain natin ngayong gabi, subalit, sa hindi inaasahan, agad naman siyang pinutol ng mga babae sa kanyang pagsasalita, hindi, hindi ka lalabas ngayon.
Si Liu Yi ay nagulat at kung ano ang mangyayari, dahil sa ngayon ay kailangan mong manatili sa lugar na ito at magpahinga. At dahil ikaw ang nag-asikaso sa lahat ng bagay, kailangan mo ring ipahinga ang sarili mo at kami na ang bahala maghanap ng kakainin natin ngayon. Si Guan Lingyu naman ay nagsabi na wag mo sana mamasamain ang mga sinasabi namin kahit ako ay gusto ko rin kumain ng masarap. Si Guan Sufei naman ay nagsabi pakinggan mo naman ang mga sinasabi namin dahil para sa'yo din naman ito, kaya pagkatiwalaan mo kami sa aming gagawin. Okay, sige, sa ngayon ipapaubaya ko muna sa inyo ang mga bagay na yan, at ipagkakatiwala ko sa inyo pero wag na wag niyong kakalimutan na lagi kayong mag-iingat maliwanag. At dito ko muna po puputulan ang kwentong ito mga karikap at abangan nyo po mamaya ang kasunod po nito dahil ngayong gabi din po ay isusunod po agad natin ang kasunod po nito mga karikap. At kung nagustuhan nyo po ang kwento ngayon, nais ko po sana magpalambing sa inyo ng likes para po ganahan po tayo mag-upload, samahan nyo na rin po ng comment at subscribe para po tuloy-tuloy na po tayo mga karikap. Maraming salamat po and God bless you all.